Isa ka palanggana mga idol. May kitong ako. Ito asuos. Danggit oh. Tapos samaral. Mga idol oh. Yung ating kinalamian na sinabaw. Yan. Magandang gabi pala sa inyo lahat yan mga idol. Isang mapagpalang gabi sa ating lahat. Bali, welcome pala sa part 2. Karugtong pa rin po to ng ano, pahibas episode natin, no. Medyo sinerte po tayo sa ano, sa pahibas mga idol. Nakadami po. Maraming salamat talaga sa may-ari ng pahibas, no. Siyempre lalo-lalo na kay ano, Boss Rick Toms TV. Sana masuportahan niyo po mga idol at masubscribe no yung kanyang ano, YouTube channel. <laughs> Yan, pakita ko po sa inyo mga idol yung nakuha natin doon sa pahibas. Madami siya mga idol, pero hindi ganong kalakihan, pero goods na goods na talaga mga idol, no. Pangkuot. Tingnan ito mga idol, oh. Isa ka palanggana mga idol. Bali, natagalan kami kasi yung ginawa namin, tinanggalan namin ng tinik. Ito ba? Malinis na to. Wala nang bituka. Yan, nasa ano din to mga idol. Mga 5 kilos. Marami siya. Tapos ano siya, mga dalawang daliri lang talaga kadalasan yung laki mga idol eh. Ito na yung ano, mga ganito kalalaki mga idol. Hinalo ko na lang, no. Tapos merong ano, medyo malalaki konti pang sabaw sa ano, pagtuwa natin. Ito mga idol, sinipare ko yung lulutuin natin. May kitong ako. Ito asuos. Asuos to mga idol eh. Yan. Tapos may mga danggit tsaka tilapia rin mga idol. Nanguha din sila ng mga shell, no. Ito yung ano, medyo malaki-laki sa huli natin, no. Tsaka isasabaw din natin to mga idol pang tinula. Ito, ewan ko lang kung anong klaseng shell to mga idol. Malalapad siya, pero masarap siguro to mga idol. Yan bali, magsasabaw tayo. Lagyan siguro ng lagyan ng mangga be. Lagyan ng mangga. Tanglad. Kita ko sa inyo mga idol pag ano, pag nasa palanggana siya kasi maano siya mga idol. Pero ganito lang to kalalaki mga idol. Saktong-sakto to pag napunta kami ng ano, ng bundok. May pangulam na si Lola Esther. <laughs> Pag napasyal kami doon, no. Tsaka yung buong ano din sa amin dito, mga kapitbahay namin, bibigyan ko sana si Noy Pipik. Pumunta si ano no, si Boy Pobre Mix Vlog pumunta. Tapos yung pinsan namin dyan sa likod, pumunta din sa Pahibas. Halos pumunta lahat. <laughs> Kaya doon ko na lang dalhin sa bundok, no, bigyan ko na lang si Lola mga idol. Tsaka sila mama, bigyan ko din mamaya mga idol. Babalutin ko na ano. Ganito lang talaga yung ano mga idol eh. Madami siya mga idol. Halo to, may mga pangan.
Mga ganito. Ayos na dito mga idol. Oh. Kung bilhin mo to sa palengke mga idol, magkano ganito lang kalalaki mga idol? Oh? Nasa mga 180 to 100 per kilo. Oh, tapos ito, ilagay na lang natin na ano to, 3 kilo. 3 kilo mga idol. Oh. Mga 3 kilo. Di. Magkano din babayaran? Tsaka yung kagandahan ay preskong presko pa talaga, no? Kaya napakasarap talaga isabaw. Kaya magsasabaw tayo ngayon. Tinuwa. Sarap nito mga idol. Tinula mga idol, no? Tanglaran lang daw sabi ni Maika. Ah, Maika mga idol eh. Lalaki pa naman yung danggit. Dami din tao. Tsaka yung ano din, nagpista. <laughs> Si Maika nagrereklamo na nga mga idol pagkatapon ba. Kasi naano na siya, natitinik tapos nagkakaputik na. Sabi ko, ganyan talaga yung pahibas. <laughs> Hindi.
Grabe yung kamay ko po.
Ha?
Tinik.
Ano na kamay mo?
Yan na.
Tingnan niyo mga idol.
Yan.
Oh.
Yan po.
Yan. Kung siguro kung bibilangin yung tinik sa kamay ko mga idol, maliit lang yung mga 100. <laughs> Kasi kada kapa mo, tingnan niyo mga idol, namagga siya. Pag ginawakan mo ba, parang may mga bali, iwan ko lang kung may mga bali ba to na ano.
Katawa ganina, katawa ganina. Ako na, ajoy kamot, maluklok sa bugas.
<laughs> Oh, ayan. Pero yung pasalamat po kami kasi nakadami tayo, no. Nakaulam ngayong gabi. Ulam pa kinabukasan hanggang sa ano pa to. Tsaka po makapagbigay pa tayo sa ano, no, kina mama tapos kay Lola Esther. Yan, maghanda lang ako pang sabaw natin mga idol. Tapos luto na tayo. Luto na tayo mga idol, no. Sana ma-experience din po mga idol yung pahibas. Grabe, sobrang saya, sobrang saya, sobrang sakit, <laughs> sobrang hapdi. Basta lahat ng emosyon mo idol, mararamdaman mo pag nanugo ka sa pahibas, no. Shout out pala kay Idol Joey Laho dyan. Pagka uwi mo dito, dol, ipa-experience namin sa iyo yan, yung ano, yung pahibas. Yan, may ulit mga idol, no. Lagyan ko lang din ng ano mga idol, sibuyas dahon. Kasi malago na naman yung tinanim natin mga idol ba, yung self ano mga idol, self ano dilig. <laughs> Self dilig mga idol ba. Yan, ito yung inano ko, tinanim ko na sibuyas mga idol. Oh. Gamit lang to ng ano, yung plastic bottle ng 1.5 ba. Malago na siya, pwede na siya bawasan. I-ano natin dun sa tawag dun eh. Diyan ka lang sa taas magdidilig mga idol, tapos yung tubig pababa na hanggang dito, no. Self-watering plant to mga idol. Marami din to. Ayan, sa kabila may mga ano, yung bawang ba. Tumubo na rin yung bawang. Puno na be. Pag nga natutubig. Yan, ito pa. Ito yung malago din sa kabila mga idol. Isang dahon lang ba.
Maganda kasi yung ganito, hindi ganong maaksaya sa tubig kasi sa taas mo lang siya didiligan. Pababa na yung ano niya mga idol, tubig no. Yan, sibuyas na lahat mga idol. Pang ano ba? Panglamas. Oh, may panglamas na tayo. Hindi tayo ano, bibili. Tsaka nag ano na rin ako dito ng tubig. Kuya Binbin mga idol. Yan, tubig na may tanglad tsaka sibuyas mga idol. Bombay. Lagay na natin yung ating isda. Konti lang sasabawin ko kasi sila papa nagsabaw din sila mga idol. Danggit oh. Yan, tapos samaral. Danggit. Grabe mga idol eh. Ito talaga yung masasabi mong ano ba? Fresh from the sea mga idol ba? Kanina pa mga idol, nag ano pa to? Nag langoy-langoy pa ng mga isda ba? Samaral. Tapos yung mga kinason. Marami palang ano, ganitong klaseng, marami palang ganitong klaseng shell doon sa ano mga idol, doon sa area na yun. Ngayon lang ako naka ano nito eh. Nakasabaw ng ganito mga idol eh. Palagi ako nakakakita nito pero hindi ko masyadong kinukuha mga idol kasi ano lang, tigi isang piraso lang ba? Doon marami pala. Ito. Daghan din nga ni Bino. Dito, dito ni. Tamakan. Kani mga ning kinasuna. Ha, lagi. Maganda pala mga pa doon. Dami mga idol oh. Diyan sa amin, sa Kabatuan, meron ganito mga idol pero kadalasan tigi isang piraso lang. Dami pala nitong kinaso namin mga idol. Siguro yung isda hindi ko na uubusin. Kasi baka hindi maubos mga idol eh. Sila papa kasi nag-ano sila, nagluto din sila ng isda mga idol. Pupunta daw ng palengke. Kala kasi ni mama walang huli yung ano mga idol yan oh. Putik pala yung laman mga idol. Sana walang putik yan kasi magka ano yan. Kala ni mama kasi walang ano, walang laman yung pahibas ba, kaya nagbili siya ng isda dun sa palengke mga idol. <clears throat> Yan, asin. Alami ani nga ni mga idol. Itong sibuyas, dahon, mamaya natin ilagay pag ano na, kumulo na siya mga idol. Ah, okay, go. Hindi muna kami maggilaw ngayon, pas muna. Sunod na lang kasi may si cucumber. Sana mapanood nyo rin yung mga idol, no? Si cucumber bukas na lang namin kilawin yun. Ito ilagay mama mga idol, oh. Sa kataperwil. Pa! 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 Kuha niyo! Hamang ka? Ah.
Isda.
Ay, pagid ha.
Ano ba? Tama eh.
Dara ka, dara ka.
Nagsabaw di mo?
Palit pa kong bana. Kabuok.
Equal lang sila lang.
Ara ni bana.
Yung kay ano na lang, Lula Esther na lang yung sisave ko mga idol. Yan, ang dami pa naman ito mga idol. Kumulo na yung ano natin. Agoy, tara. Duda ko mga idol, ano to? Parang may yung patay na shell no nasama natin sa sabaw. Kasi may mga buhangin dito sa gilid dumikit oh. Dagdag flavor yan mga idol. Ah, kinami ang sinabaw mga idol. Agoy, pwede po yan. Ah, lami sabaw eh. Ah, kahit wala pang bitchin, lami na kayo sabaw mga idol. Ganito talaga no. Kadalasan yung nasa syudad ba. Pumunta sa hindi yung ano, mga galing sa probinsya. Pag nakatira doon sa city mga idol na ano ba, nalipat, uuwi talaga ng ano, ng probinsya, lalo na pag malapit sa dagat yung bahay, kasi nga mga ganitong klaseng ulam yung namimiss talaga mga idol. Yung preskong presko talaga ba. Kasi ano ba, makikita mo talaga mga idol kung paano siya kinuha, paano siya hinuli ba. Masasabi mo talagang 111% mga idol na presko talaga, hindi dumaan sa ice, lahat hindi dumaan. Okay, kumbate na mga idol. Papa ng bahaw anis, manginasal mga idol. Ah, kain po tayo mga idol ha. You know, yung ating gamantika na kinuha. Ah, yun mga idol. Ito na po siya mga idol oh. Yung ating kinalamian na sinabaw mga idol. Sus.
Ay, mga idol! Mga idol!
Kain.
Shout out!
Kinakain tayo mga idol.
Kanat
Ayan. May mangga din kami mga idol. Tsaka, ano to mga idol no? Sampurado kanina. Champurado mga idol ba? I-ano ko na lang mga idol.
di sampuwatu.
Masarap kasi yan mga idol eh. Ah, sige na be. Kain po tayo sa inyo lahat yan mga idol.
Pada si Luli. Pada sa Huli. Mam. Mam.
Amen.
Amen.
Ah, yan. Kain po sa inyo lahat dyan mga idol. Sa lahat na naghahapunan, kain po tayo. Ayan, kain po tayo mga idol.
Init da init.
May bin mga idol. Ayan, kinalami ag sabaw mga idol.
Nabuhi. Wa pa nabuhi ma.
Sabi sabaw ni mga idol. Ah, puri-puri ag sabaw mga idol.
Yawa ka ng mga ani.
Ah, kinalami ang sabaw.
Ani.
Ang hirap mag kamay na ano eh. Samaral mga idol. Ah, samaral. Pag ikaw talaga manghuli mga idol ba? Hindi ka manghinayang sa ulam mga idol. Kasi pag binili mo to, tipid ka talaga.
Sulit ang tunok.
Sulit na sulit mga idol. Si Maika mga idol, naranasan ni Maika mga idol, umayaw na siya. Pagkatapon ko ng isda. Ay, ay. Grabe. Ay, si baby. Nagkaog mangga. Maniho daw day, maniho po day. Gutom kayo manugo ko ba sa mga idol. Nag-ex man itong kung may balik na siya dito. Balik na siya dito.
Wala.
Yun na.
Di ako na din mo. Lakang man po na balik.
Sarap din sa purado mga idol. Taba ng ano? Samaral.
Ay, sabaw. Bigyan.
Sabaw sabaw. Tamis-tamis ang sabaw mga idol.
Ay, tiyan Okay.
Open. Open this.
Ay, tiyan. Ganahan sa tiyan.
Yeah.
Hindi.
Nah, lisod ko kuha.
Ang adik kanina. Di.
Ay mga idol be. Pag lumaki-laki na kundi si Maybin mga idol. Ano na yan? Isasama na namin yan manugo.
Oh, siya na tagadala ng balde.
<laughs> Para full force na talaga kami no.
No, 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 no.
Oh, no, no, na. Kawa naman ay sud. No, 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 na.
Wala mga idol eh. Sa suka mga idol.
Ay, na, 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 na.
Mama, mama,
Di, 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 di.
Mama. Kay unod.
Ganahan balik ka ng kinasuna, wa kay tabang mama gani nagpanghikap sa. Lahi dito kung dito tabok pa idilo.
Grabe, tambuka eh.
Agot man kuno ng kinasuna.
Napakataba. Sobrang taba mga idol. Sarap ng ano.
King ani ng mga ingani madli.
Ang sarap ng samaral mga idol.
Payo ni si Chase ma?
Napakataba.
Si Chase siya? Bagaliya?
Atap sa boy.
Higop ka dai? Order. Higop ka? Mahigop ka. Mahigop.
Hayaan nyo na yung tuhod ko mga idol ha. Hindi kasi ako nabubusog mga idol pag hindi yan nakapatong eh.
Ay, tagay.
Napakin.
<laughs> No. No. Hilom na wow. Ano dito? Di ka pwede ng crab. Di ka pwede ng crab. Oh, buniti, share.
Bye bye. Pwede si me.
Oh, bye-bye. Di ka pwede na.
Bye bye. Bye.
Oh, ang hindi ka na.
Banat isda be.
Tatay. Tatay.
Grabe. Sulit na sulit mga idol. Sabaw mga idol. Ay, sabaw tayo mga idol. Ah.
Ohio.
Di tayo matawag og bulanon mga idol kung di tayo nigop og sabaw no.
Na apa dewe ma? Usa. Napakati ang usa ma. Napang usa ma?
Isda. Banat isda be. Dami isda oh.
It's only one ko din in ah.
Ya, patay.
Nahuman ako. Kaon, ko na sa maluto na.
Pag napanood nyo ito mga idol, ang laki talaga ng mukha ko sa TV.
O mga edit.
Ayaw, alsa, ayaw, ayaw.
O mga ang ikog na putol. <laughs>
Grabe mga idol. Palit ako ng short mga idol, natapon yung suka. Sarap talaga na ano eh.
Yugan ang gawa.
Wala mang gamit.
Grabe. Ay, isda.
Di madawat niya ma, di madawat niya.
Takot si Maika kumain ng isda mga idol. Naluoy na si Maika sa isda.
Di guhog doon.
Ay, luy-luy mga idol. Grabe pagkatumok karon. <laughs> Pamunit na kasi no.
Umayaw niya siya eh. Wag na daw. <laughs> Sabi niya, wag na daw. Tinatapon ko yung mga isda sa kanya ba? Wag na daw. <laughs>
No, pag ganina ipagtapon mo ba? Nalay bata mo duol na ho. Tabong pamunit ba? Ingon na to yung kauban. Ay, pamunit ba? Pang-itsa mo niya ba?
Ay, nabungi ang kutsilyo ah.
Ha?
Anong nabungi ng kutsilyo ha?
Ay, tagim tem.
Hinaikan.
Ito na ma, ito na ma.
Bye. Bye-bye.
Papa eh.
Papay. Minum ka? Minum ka?
Grabe mga idol. Tingnan niyo mga idol. Ah. Ito talaga yung paborito ko sa kitong mga idol. Yung laman niya mga idol.
May timo na dito babaw na eh.
Asa man na?
Minum ka?
Templado.
Champurado.
Okay. Pero biko.
Inday ba? Timo na to babaw? Bandog na ng sintil kaon.
Ano kayo initan?
Saw-saw suka mga idol ba? Ah. Ito, atay pa mga idol.
Hindi eh.
Atay.
Magbong gasolina niya ayan niya.
Masig di ka na nakakaw gasolina.
Ano man?
Hindi, magbong gasolina.
Ano man?
Mau gasolina. Ang inay anan.
Uy, na mga putol ko yung mga ingani.
Ah, pwede buyag mga idol. Di makatagbaw ning sudana ba? Ito yung mama.
Papa.
Ha?
Ah, mama mga idol. Kao po siya mga idol.
I. Iki. Iki.
Ano aning pakaot pero eh.
Iki. Iki.
Tuwa tag.
Ko ano na ho? Agbaho lagi na.
Da, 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 da,
<laughs> Bata India ka ito ini ano. Kahit tulong nila pa.
Basta na ka kabin.
da, da, da.
Basta na ka. Manakaligo, ang basta na.
Hmm? Hmm?
Ay, butang-butang sa
Hmm?
Tinawag na siya.
Yeah, fish.
Bawa itong gasolina ron.
Mga
Ano ron? Iba karog motor.
Dito mo ko ganyan na.
Ha?
Ganyan na ito ko yung mga aron. Bawa ka ng gasolina doon. Hindi na ako sige.
Hindi ba karog motor na to?
Warong motor dito, kanibol, sandal.
Itong dako ba?
Ha?
Ang may gasolina.
Nabag!
Baka natapon namin yung ano niya mga idol. Hindi makatagbay nga itong higupa mga idol. Charar. Nga ni malami ang higop.
Ang kagabi, tanggol.
Bibin. Oh.
Ang kaga.
Ah.
Ang nakal.
Lami kayo men be. Tanggol dito nagkuwagog be.
Ungaw.
Di na gagawa mo ito bang
Ha?
Uwang.
Kita na bas tanggol kuan.
Hindi, di mo nato siya kita tanggol. Hindi mo yung
Abi, ato kay kog iro lang yaya nagsigo. Tangko dito. Day ah. Ini to ba day?
Apan ma.
Luknis nini. Wa ato ko kadungog ning nini magkuwang. Kini si Justin, o Justin. Wa ko third eye ni nini.
Nanay.
White third eye.
<laughs> Nadigay third eye tanggol. Tanggol. Nadigay third eye. <laughs> Umangulngul niyan kagabi mga idol. Doon nakaharap ba?
Daot ni siguro.
May nakita siguro ang ano mga idol.
<laughs>
Yung ibang tao ba?
Ni Nini Tanggol.
Ablihan nila oh. Kamu ni mo abli.
Di. Na ako yung siyod.
Hinam pa.
Hima pa. Ilang luto ah?
Nah, sakto na may.
Ito.
Diyan may sakto na may ka. Butay may ka.
Daghan luto ah.
May ka, may ka. Di na ko. Ito tama na yan sa akin, mga idol.
Ito ba mo mo? Daghan luto.
Lagi may bugas lagi.
Pamoy nungag.
Wala may bugas mga idol.
Nubla sa luto.
Nangayo namin mamagluto. Nanghingi lang kami ng ano, ng kanin kay mama. Wala na kami bigas mga idol.
Dito di masuk mapa kan dito mga kay naman lagi mo abot yun nga.
Maraming ulam mga idol <laughs> pero wala na bugas.
Wala mo magdungag.
<laughs> Joke lang na mga idol ah.
Nungag.
Pwede po yung tinutuon mga idol.
Hindi naka kalimot mo sa sang jamprado niyang luto.
Hindi kami nakapagsaing kanina kasi nakala ko may kanin. Marami kasi. Ito pala mga idol, ginawa kong sampurado. Kaya nanghingi ako kay mama.
Pwede mo siya.
Sampuan.
Hi.
Nahingi lang kami ng kanin, no? Kasi akala ko talaga, ano, may kanin pa. Ito na pala. Nakalimutan ko mga idol.
Awa man siya. Tagana siya. Tagaana man. Miss Dus na ma.
Goods na kayo mga idol. Wala din isod.
Magawa ka
Wala din isod. Wala naman din. Pang butang naman din mga idol. Basiwa naman din.
Ay, napay sulit. Nagkuas bungkaliw eh. Sobrang mga <laughs> naluya na kita. Naluya ang tunok.
Ah, yan mga idol.
Madabag. Dakamat.